Hi vlog! Hi everyone! So, vlog takeover to sa akin kasi si ate nag-order. Ito mga kasama ko for the celebration! Ayan sila. <laughs> Ito ang teacher namin. Sabihan niyo siya, congrats, kasi nakapasa siya sa board exam. Sabihin niyo, congrats Ma'am Jessica! Oh my God! Hi! <laughs> So, ayun, nag-order pa sila. Papakita ko sila. Ayan sila. Wait lang. So yun, naantayin muna natin sila na bumalik. Kami muna ang makikita nyo dito kasi nag-order pa sila. Antay-antay lang muna kayo. Be right. Okay, ito na. Ang kunti ano, ang pag-continue ng video kanina. So ito na kami. Batiin mo siya ang new L P T namin. Si Ma'am Jessica. Batiin niyo siya, guys. <laughs>
Ma'am Nika, may, may pamangkin, may pamangkin.
Ah. Proud tita and proud parent.
Proud parents, yeah.
Proud ako pero uh, nasa relatives ako. <laughs> So ito. Celebration to. Ang taya si ate.
Hey, hello.
Kaya i-subscribe na yung ano, yung YouTube niya.
Celebrate.
Subscribe niyo yung YouTube niya para pag nag one M, na, nasa restaurant kami magse-celebrate. Tere! <laughs> Sa Boracay na pala. Kaya i-subscribe niyo siya. Ang daming tao.
Asan na yung number natin?
Oh, ay ate. So, ayan. Wala pa yung order namin. So, standby muna kayo dyan. Susubuan namin kayo pag nandito na yung order. Wait lang kayo dyan.
Ito muna, Sunday muna tayo, Sunday. Ito muna. Oh, kanya-kanyang tubig.
Okay.
Ice cream muna tayo.
Waiting.
Ice cream muna tayo. Ice cream muna kami. Wala pa yung aming order na ano, spaghetti. Tsaka ano.
Miko, ate, dyan ulit spaghetti.
Ami pa kakain spaghetti? Ay, may ano naman.
Paano ano yun?
Ay, yung ano, burger naman. Meron naman burger eh.
Malak ng burger.
Agoy! Ano yung gusto, anong order yung gusto mo?
Malaki ano?
Sige na, order ka na doon.
<laughs> Nasa bag ako.
Ah, sige, i-ano mo na lang, ta para may discount ulit. Sige. Ano yung ano? Ano gusto mo?
Maski spicy lang sana ako, tanong choice.
Ano ma? Chicken?
<laughs>
Chicken? Ayun. Oy, lugi itong isa namin, no? Hindi kumakain ng spaghetti, hindi kumakain ng burger. Oh, boy! Lugi.
Wala. Nakain naman ako, pero ano, lutong bahay, spaghetti.
Lutong bahay. Ah, sige, ah, kasi
Thank you so much sa sponsor.
Oh. Kaya i-subscribe niyo na siya guys, please. Maawa kayo. Ang ano natin dito, ang goals ay one hundred million subscriber.
Agoy! <laughs> Sa YouTube, YouTube.
Tapos sa ano, sa F B naman, sige, ilimit na, ah, wag na natin ilimit, five M agad.
Ay.
I-manifest natin yan guys. Hello, kita kita yung
Mahiyain ito ano namin eh. Mahiyain eh. Yan, yan, ice cream muna, ice cream.
So, kain tayo ng ice cream guys.
Kaya ko na nag ano,
Subo.
kaya ko na yung asawa ni Tito niya ano, sa Canada. Kasi ito nag-review. Sabi ko, samahan mo sa maray man sana nag-review yan. Sasabi ko nga, hindi kami pambayad.
Oo.
Sabi, ay.
Ang galing ah. Talino ah.
Sabi ko, kala ko,
Dapat gusto ka na lang sa pag-review talaga. Para kita kita. Pakita mo yung upuan para ikaw yung nakikita, oh.
Siya ang main character. Kasi para sa kanyang celebration na ito.
Oh.
Thank you in advance sa libre! <laughs>
Ayan, pasado siya sa board exam bilang ano. Ikaw na, doktor.
Psychology po. Ah! Please manifest na ako na din ang makakapasa.
susunod naman,
Susunod. Susunod ka naman ulit.
Oh my God, thank you!
susunod naman makapasa. <laughs>
Oh my God, i-manifest natin yan guys. Dahil deserve ko yun. Hello! <laughs> Deserve natin ang lahat ng success ngayon.
Sabi sa ano, kung tayo ka sa di, di nag-agad sa diyan ng ng pambayad sa pag-review. Yung, yung asawa ni, ni ano, ni author, o yung babae, ripan ko, sabi ko kasusupog man. Sabi, sabi ko kasupog man eh. Hindi talaga matibay sabi sinika, ta nag-self-review sana, pasado ka agad.
Ayan, self, self-review lang yan, pamangkin ko. Pasado ka agad sa board exam. Dali no. Nasamahan pa niyang dasal.
<laughs>
Enjoy no. Enjoy. Wala si ano eh. Si Mila. Tulog tayo.
Ako yung proxy. Charing. <laughs> Two personality to. Thank you po. Thank you, ate.
You want one for you, ano, seventy-five na lang.
Ah, grabing discount.
Oo. Maraming discount ah.
No.
Maraming discount pag senior. Oo, di ba? Kaya maganda pag senior, pag kumain, maraming discount.
Oo.
Malay ko, senior naman.
Ang daming benefits pag senior citizen. Tagal ko maging senior. Wala ka rin.
Sabi na kay Ma, kung hindi nag-review sini ka, sabi ko, may nag-review sa balay sana.
Mauta.
Sabi talaga. <laughs> Sabi ko na dyan na nagre-review, hindi nakakapasa eh.
Tapos ini ka, sa bahay lang nag-review, pasado.
Hmm, lalo.
Oh, di ba? Ang galing, talino.
Online.
Pero wala.
Bay, ibayad.
Yung bayad mo yung mga pag-ano sa ten K, haji, ano ten thousand. Hindi mga klase, nabulol.
Sabi ko, hindi rin naman kami kabahay lang.
Nasa dedication niya.
Dapat maniwala.
Dapat pala ito hari ko, pag
Ano na ako sininda bi.
Yung cellphone ka, play siya, gagadarog na. Jadis kasi yung asa online siya, gagaradok na.
Grabe na.
Laro! Pero at least pasado.
Oh, Milay, wala ka.
Walang pa. Ikaw ko natin na si Mama. <laughs>
Kaon mo na lang. Malbo. Kaso gulay. Ito sa first time ko lang burger. Fries. French fries. Ayaw ka ng fries.
Paano? Bit, paano yung tinang <laughs> Bit.
Mana yung nga bi, mana yung ano.
Pero kung maggawa sa bahay natin, online, kakasi mga
Pero pag ano, pag... Ay, ate resibo ninto yan.
Ito na, kanino? Graduating yun, bigla na nagbabayan. Criminology. Oh, kaya pala may ano, espresso.
Ah, ito na ang pagkain, guys.
Ay, ano? Kamay na tayo dapat makalabas. Spaghetti. Ay, ano, ano? Ay, ano yung burger na ano pa? Tatlo. Burger na tatlo? Oo. Wala pa yung extra?
Ito na ata. Wala pa yung ano, ikaw na isa.
Hindi. Lima to eh. One, two, three, four, five. May extra pang tatlong burger. Wala?
May.
Wala.
Ha?
Tapos, lima rin ito. One, two, three, four, five. Kala mo saya ka.
Ito yung
Thank you po.
yan, rice.
Ito ang pagkain, guys. Spaghetti and burger.
Spaghetti. Oh, wala tayong tinidor.
Kasi ito yung fries.
Wala tayong tinidor. Ayan na.
Isusunod na lang daw.
Isusunod na lang yung burger na tatlo.
Uy, hindi.
Andito na yung rice na take out nila. Andito na.
Kaya.
Lima yan, bali anim. Ayan. Kain, kain tayo. Kain, kain. Kain po tayo, kain tayo.
Oh, doon mo na.
Kain tayo.
Take out na sana. Wala mo sana.
Ha?
Kuya.
Meron dito kuya.
Take
Ha?
Ito ano, ito yung take out.
Ayan.
Ito na ako na kaya.
Eat well, guys. <laughs>
Hmm, kunin mo na dyan yung ano, isalo mo yung ano.
Kuha dyan, sige. Ano natin, spaghetti.
Ito.
Spaghetti. Sarap yan. Sige.
Sunday.
Para niya, ano dyan.
Hanto pa ate, oh. Pag di nyo naubos.
Si kuya mo, hindi din naman kumakain yan eh. Pag mga pasta-pasta. Kahit ano.
Beef kasi.
Wala kayo, tapos bibili kayo burger namin.
Ano yung bakit hindi nakikita ko? Ay, sige. Hindi.
Alin? Yun rin. Wala yung parang, gasta na kapag kami start na muna yan.
Pag Boracay na.
Hmm.
Kasi parang hindi mahirap mag video-video.
Tama lang talaga. Tapos i-start mo sana.
Kasi pagka ganito, kumakain kami ito, o ilalagay lang yung ganyan. Na hindi naman kayo paliligo sa dagat. Kung kami buhay na naliligo sa dagat.
Ilang days ka mo doon natin?
May maabot ka mo. eleven or twelve. Parad-parad mo. Kain na na.
Bakit hindi bakit hindi humingi si Sinika sa akin ng pangmerienda? Tuyo na iya nga ito.
Hindi na.
<laughs> Si Alma,
Nandyan pa yung nandyan pa yung asawa ni Carmen sa ano.
lipat ko. Sabi ko, kaya naman, sabi ko.
Ayun na nga, delikado na nga eh. Ngayon pa ba hingi?
Mm.
Tapos na.
Tapos ng booking eh.
Maganda yung gano'n. Malalaman nila wala.
Nila tapos na. Hindi sila mabigatan.
Hmm.
Karaoke pa nila pamangkin.
Ah, hindi na pa nila istorbo. Hi, burger.
Eat well, guys!
Hindi pa kumakain yung isa namin kasama.
<laughs>
Dapat
Nani kaya.
Yung tatlo pang cheeseburger kanina.
Na, okay.
Okay na po, ma'am. Lagay ko na lang po rito.
Thank you po, ma'am.
Okay, salamat.
Ay, ito din po kuya, pasabay. Thank you po.
Kaya ano mo na dyan, oh. Ito, oh. Lahat. Pinasa ka, kuya. Ulit, hindi na kayo ulit.
Antong tatlo.
Hmm?
Laro, natulala na naman siya.
Tama na yan.
Kuha mo na to sa akin. Baba mo na yung sa akin. Ay, okay na pala, wala na pala.
Tapos meron tayong titang mayaman ko. Di nakalibre tayo sa ano. <laughs> Nakalibre na tayo. Wala bigyan na binano kuya ng presto. Kuya. Ano kaya ano presto?
Ay, pero lang, di man nila punta kaya.
Yan. Ikaw pala yung
Tara daw. Kaya pag ka na iti.
Kala sa one thousand eight, one thousand eight bayadan.
Ay,
one thousand twenty-four.
ganda ang lagi ito.
Kaya kaya. Wala din po yun, seventy-five na lang. Bilhin.
Kaya ang mga senior, kahit hindi na nag-workout sa bahay, pero talagang Jollibee, sure na.
Okay na. Ay, okay na. Sabi ko, feeling ko mo, kasi nakapasa ka sa civil service, nakakum laude ka, nakapasa niya. Wala bang ano? <laughs> Kaya ka ng para, tama.
Over sa biglang patawag.
Dati pinakita na yung kuya mo na, hindi ka basta makapagod daw ako. Hindi mo na yung
Mm-mm. Mm. Nangyari talaga.
Nangyari talaga yun, talaga.
Mm. Tayo tayo dito.
Tapos sa hindi naman, ikaw naman nakagraduate.
Mm.
Bakit tayo dito?
Please.
Diba? Ilang taon ka pa ba?
Oh, kita mo.
Two.
Oh.
Next ka na pala.
Please.
Mm, sikapin mo man. Kaya ka na. At least may naman zero. Kaya na kang taga ano, blow out.
Role model. Ganun.
Wala ko pag tayo dito sa ano eh.
Kaya na.
Jollibee, McDo.
Pero seven minutes, seventeen minutes pa lang.
Laro.
Seven minutes yan.
Makuha ko sa lang.
Sa linggo. Nakatulog yung iba.
Ganyan ha. O, G C, oh. Ito oh.
Ah, naka,
Ito po itong ano, oh. Ano? Itong ano, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, burger. Kaya ganyan tayo na pa ganyan.
ah,
Ano
Hindi ka mo, hindi ka dito.
ano to? Urig man.
Di niyo ako maloloko, naamoy ko. <laughs>
Urig? Ang gusto man niya ay kuya ni Manyam. Nasa titi.
Pa naman sila eh. Kaya na natin mag-order.
Ano na to, hindi na pansit ba to eh? Ito na luto. Ito na luto. Kaga, tignan ko na yun. Akala ko ng pagkag yung ano, meron.
Maalamat yun.
Mahagad kami, ate. Kare. <laughs>
Wala sa pati wala nga kan man kita yung kasi nalamat yun.
Kabuhag na kay Kenji.
Ayun mo.
Hali ko doon sa ano, kabuhag
Ah,
langganang ko dito.
pag nakabuha ba yun. Pero wala na ano. Wala. Gusto man to.
Ay, no, ano yung tubig eh.
Basta,
Ilagay mo lang doon.
Tara na doon.
di yan. Oh, mapas yan to. Hoy! Mapas yan talaga to. Hindi dalang sila yan to.
Uno mo.
Minsan ba naman talaga itong batang to?
Maaga ko sa luwas na mga tao sa luwas. Sa Boracay, pupunta na ako. Kaya ko na kukunin sa picture.
Pero yung amo ko,
Finally, andito na siya.
Wow, maanghang talaga. Ay, hindi ko yan kini.
Thank you, ate.
Maanghang talaga.
So, ito na guys, pagkain ko. Ako naman ang kakain. Fried chicken!
Uran si mama mo.
Meron naman ako ano.
Makaon mo.
Bye.
Laro. Kain tayo, ma.
Kain na lang.
Wala ka. Wala ka. Kain ka na lang namin.
Ako pila na daw yan. Kaano daw. Nagkabang oras na, pwede na yan.
Ilan na?
Maaral ka ha?
Okay, guys. Ano na, twenty-five minutes na.
Ito na yan. Bye-bye na guys.
Bye, guys. Kakain muna kami.
Thank you to sponsor.
Yeah. Thank you, ate. Subscribe mo siya para sa next time. Sa restaurant na kami kakain. Bye-bye!